Hey there beauties, it's me again, Rocell, and for today's video, I'll be doing a wear test to this Maybelline Superstay Matte Ink. So if you wanna know what is the performance of this matte ink, so just keep on watching. Na nga mga ka-beautybles, gagawan ko ngayon ng review itong Superstay Matte Ink ng Maybelline. And ang sabi daw kasi nila, yung longevity nitong matte ink na to is for twenty-four
Hours! Ganun katagal mga bes? twenty-four hours magtatagal itong matte ink sa lips nyo? Gusto niyo ba yun? Kasi ako gustong gusto ko yun. And ayun nga, and ngayon yung gagawin ko na lang is
try or ite-test out ko kung totoo ba yung sinasabi nila na, na twenty-four hours magtatagal itong matte ink sa lips ko. Pero hindi ko siya itatry or hindi ko siya itetest out hanggang twenty-four hours kasi hindi
hindi ko yun kaya. Siguro tulog na ako nun bago ko, <laughs> siguro nakatulog na ako nun bago ko itetest, eh, i-update yung last update ko. So ayun, so siguro mga nine hours
okay na yon, eight to nine hours, okay na okay na yon para sa longevity ng mga matte lipstick. So ayun, and ayun nga. So alam ko na madami ng mga YouTuber na nag-review nitong Maybelline Superstay Matte Ink, pero gusto ko pa rin i-share yung thoughts ko and gusto ko pa rin yung gusto ko pa rin i-test out if totoo ba yung sinasabi nila na ganun katagal yung longevity nitong Maybelline Superstay Matte Ink. So ayun. And ayun. So magsisimula tayo ngayon sa price
niya. And yung price is two hundred ninety-nine pesos. So exactly three hundred pesos itong Superstay Matte Ink. So ayun. And nabili ko siya sa may Watsons. And yung shade pala nito is Lover. And hindi siya kita, no? Hindi siya kita. Tulad ng hindi napapansin ng crush nyo yung, yung nararamdaman nyo. Wala ano. So ayun. And ito daw yung bestseller
na shades nitong Superstay Matte Ink, yung Lover. So ito daw yung best seller. So ito yung kinuha ko. And about dun sa packaging is parang ano talaga, parang pang-class talaga and parang pang-social kasi 'di ba ibang-iba talaga siya sa mga sa mga ibang mga mga ano ba yun, mga matte liquid lipstick. So ito ano siya, hindi siya babasagin pero matigas siya and hindi hindi tulad ng iba na ano, parang ordinary lang. Pero yung downside dito na gustong-gusto ko sa ibang mga liquid lipstick is hindi siya transparent. Hindi transparent yung lalagyan niya, which is not good. Kasi yung gusto ko talaga is transparent para makita ko talaga yung shades niya. If ganun din ba sa loob yung shades niya na makikita mo sa kulay sa labas. So, ayun. And, pero okay na okay yung packaging niya. Okay na okay. And, pwede din siyang pang travel, no? Ayun. So, so dadako naman tayo sa may ano niya, sa may, sa loob niya. And pasensya na sa ingay ah. And kung maarte kayo, huwag niyo nang panoorin itong video na to kasi bawal dito yung maarte sa channel ko. Ayun. And
About dun sa, ano niya, sa loob niya, and tingnan nyo, parang may pumipigil dito sa, sa loob pag ginaganyan mo. Ayan, parang nagba-bounce-bounce, katulad ng ibang mga matte lipstick. So, yun, about dun sa wand niya or sa applicator niya, and ito siya, ayan, medyo may butas siya, kakaiba talaga siya, medyo may butas siya sa may gitna. And naalala ko yung applicator ng, ng, ano yun, ng,
ng lip tint, no, yung Dear Darling Tint. So parang ganito din yung, yung applicator niya. And my gosh, best! Parang naaadik ako sa amoy niya. Parang velvet.
yung amoy niya, and yung texture niya is velvety din. And ayun nga, ano, and ang ganda ng wand niya, and my gosh, nakaka-addict yung amoy niya. So ngayon, papakita ko na sa inyo yung swatches nito, yung swatch nitong matte, Super Stay Matte Ink nitong Maybelline. So, let's proceed to that video.
So, ito na nga yung Super Stay Matte Ink in a Shade Lover sa lips ko. Ayan. And take note, hindi talaga ako mahilig sa mga ganitong shades. Pero,
Ito, okay na okay para sa akin, and nagandahan ako sa shades niya. And hindi talaga siya parang dry na dry sa lips mo, ayan. And hindi siya gaanong kalagkit, take note ha, hindi siya gaanong kalagkit katulad ng ibang mga matte lipstick. Ito na siya. And hindi siya talaga gaanong kalagkit. So ayun, and na-impress talaga ako. And yung pag-apply ko sa kanya, hindi na talaga, hindi ako nahirapan kasi isang swipe mo lang, okay na okay na. And napaswipe lang ako dito kasi hindi ko nalagyan, hindi ko, napaswipe lang ako dito kasi hindi ko nalagyan yung sa kabila. So ayun, pero
yes, ang ganda niya. And parang makakatipid talaga ako. And parang magtatagal itong matte lip, matte ink sa, sa akin. So, ayan. Magtatagal ang paggamit ko dito sa matte ink na to. Pero, hindi ko naman siya araw-araw nagagamitin. Siguro sa mga occasion lang para magtatagal-tagal din.
yung itong, itong Super Stay Matte Ink. So ayun, and ayun, so siguro, i-update ko lang kayo after three hours, and ayun, so ayun na lang. So ayan, and ayun, so i-update ko na lang kayo sa first update ko. So ayun nga, and sobrang na-impress ako dito sa matte lipstick. So ayun, so sa matte ink pala. So ayun, so um, i-update ko na lang kayo if nagustuhan ko din yung performance or yung longevity or yung, ayun, yung performance nitong matte ink na to. So ayun, so see you in my first update.
Hey there, beauties! And I'm back for my first update. And ang oras ngayon is four o'clock ng hapon. And kanina nung inend ko yung video na yon ng ano is mga alas dos ng hapon din. And um, two hours pa lang siya na nandito sa lips ko. And hindi pa rin siya nagbabago, no? Hindi pa rin siya nagbabago. And um, kumain lang kasi ako kanina ng ng, kik, ng mga street food, kikiam at cheese lumpia. And, and uminom ako ng ice water na yun, nasa plastic. And ayun, so, ayun, so pero hindi pa rin siya nagbabago, ano. And kiss proof pala siya, kiss proof siya. Pero, ewan ko baka transfer proof siya. Kasi kanina nung uminom ako ng ice water, sumama, konting-konti lang naman yung sumama sa plastic. Pero hindi pa rin na, hindi pa rin nababawasan yung, ano, yung, parang walang ano, parang walang, parang walang nangyari. Parang walang nangyari talaga sa lips ko. And gano'n na gano'n pa rin. <laughs> Siguro yung nangyari lang yung pagka-oily ng face ko, ano. And ayan, and medyo hindi pala siya, ano, hindi pala siya lightweight. Kasi parang mararamdaman mo talaga na may suot ka. So, ayun, hindi siya medyo lightweight. And, ayun, so, medyo hindi pa rin nawawala yung stickiness niya. Siguro nung kumain siguro ako. And, ayun, so, hindi pa rin nagbabago. Ayan, hindi pa rin siya nagbabago. And I'm impressed kahit two hours pa lang, ano. So, hindi pa rin siya nagbabago. Mm-hmm, ganun pa rin siya. Oh. Mm-hmm. Ganun pa rin siya. So, ayun. So, I am, I'm impressed lang sa Maybelline, sa kanilang matte ink. And, ayun. So, malalaman ko pa rin yan. Malalaman ko pa rin yan mamaya to my next update. And, kung gaano katibay itong matte ink na to. So, ayun. So, ayun lang. So, sa ngayon, yun lang naman yung, ano, yun lang naman yung napansin ko and yun lang naman yung comment ko about this. So, yun. So, mamaya, nadagdagan ko na lang siguro yung comment ko mamaya if, ano, if matagal pa ba, magtatagal pa ba tong matte ink or what. So, ayun. So, ayun nga. So, ayun. So, see you in my next update. So, ayun. Bye! Hey there, beauties, and I'm back for my second and last update ditong wear test or longevity nitong Maybelline Superstay Matte Ink. So, ayun, and yung oras ngayon is ten thirty p m ng gabi. And, inan ko kanina yung video ko sa I remember
Remember na uh, mga two p m ng hapon and it's almost nine hours pero eight hours pa din. So ayun, and pasensya na pala sa background ko ha, kasi dito ko lang napiling mag, feeling mag-film. And pasensya na kung medyo maliwanag itong itong camera ko kasi naka, naka-flash lang siya sa front cam and yung gamit ko is sa boyfriend ko na Samsung Galaxy J seven Pro. And ayun nga, so ayun, so ito na siya ngayon sa lips ko, ayan. And
nga, so medyo naging messy na siya kasi kumain nga ako ng mais. Kita nga ito na naman kanina sa video. And kumain ako ng dinner kanina na ang ulam ko ay ham. And ayun, so Medyo ma-oily and kasamahan mo pa ng ketchup na medyo messy kainin din. So, ayun. And ayun na nga. Pero ngayon, okay pa naman siya kaso medyo na ano na talaga, medyo na fade na siya and ano, medyo na mas naging messy na siya and pasensya na sa fest.
Sobrang oily and kita kita yung mga redness. So, ayun, and ayun na nga. So, and pero okay pa naman siya. So, hindi katulad ng matte, ibang matte liquid lipstick na.
Mga ganitong oras siguro wala na. Wala na. Parang hindi mo na maisusuot. Pero ito guys, masusuot mo pa to.
Ayan, so impressed talaga ako. I'm super impressed sa matte, matte, Super Stay Matte Ink ng Maybelline. And although hindi naman ako nagugulat kasi yung mga
Nakita ko mga review ng mga product ng mga May, ng Maybelline is okay na okay yung mga performance talaga. Siguro, um, mabibilang mo lang yung ano, mabibilang mo lang yung hindi talaga ano, hindi talaga, hindi talaga okay yung performance. Pero almost is okay na okay yung performance. So, ayun lang. And, ayun. So, gagawa ko ng advantage and disadvantage. So, ang advantage nitong matte ink nito is, wait lang ah, is ano, ang advantage niya, yung advantage niya is yung color payoff niya, and then yung pag-apply mo sa kanya is hindi ka na mahihirapan and full coverage na talaga siya. Makukuha mo na yung shades na gusto mo, and ayun. So, yung packaging niya, yung packaging niya hindi babasagin, so hindi ka na mag-worry if mababasag siya. So, ayun. And ano pa ba? Um, yung mga shades niya, um, yung mga shades niya talagang masusuot mo talaga. So, kung, kung napanood nyo na yung mga, siguro napanood nyo naman yung mga swatches ng mga, mga ibang mga Superstay Matte Ink. So, ayun. Then, ano pa ba? Yung, okay naman, yung sa price, okay naman kasi worth it naman yung sa price. And, ayun, so, mabibili mo siya sa mga drugstore, ano, mga Watsons lang siguro, and S M Department Store. So, ayun, mga department store lang kadalasan makikita mo yung mga ganitong, ano, kasi hindi naman talaga siya pang drugstore talaga lahat-lahat. Hindi katulad ng Careline at mga Maybelline. So, ayun. So, yun yung I'm impressed, ha? Ayun. So, ayun. And, ano pa ba yung mga advantage nitong Maybelline Superstay Matte Ink? So, yun yung, yung longevity niya na, ayun, it's almost, ano na, nine hours, pero okay na okay pa rin siya. And nandyan pa siya sa lips ko, mga best. So, ayun nga. And, ano pa ba?
Yung ano niya, yung ayun. So, hindi pala twenty-four <laughs> hours ito ha. sixteen hours pala. So, ayun. Sorry sa maling info ko na naman ha. Sorry ha. So, ayun nga. And yun lang. Yun lang siguro yung disadvantage niya. Yung color payoff, yung applica-, yung application niya, and yung packaging, yung longevity niya, and yung mga shades niya na pwedeng pang wearable. So, ayun lang. Yun lang yung mga advantage para sa akin. Yung disadvantage is, um, yung disadvantage nitong matte ink na to is, although yung packaging niya is advantage, pero meron din siyang disadvantage kasi para sa akin, mas okay yung ano eh, mas okay yung transparent kasi yung, gusto ko kasi makita ko talaga yung shades niya, if ganun din ba sa labas at sa loob pareho. So, ayun din yung disadvantage din kasi sa dinami-dami ng shades ng Superstay Matte Ink is konting-konti lang talaga yung mga stock sa mall. So, ang siguro, um, konting-konti lang talaga yung mga mall na kompleto yung mga shades ng Superstay Matte Ink ng Maybelline. So, siguro limited stocks lang talaga. And, sana yung Pioneer yung kinuha ko. Kaso, kinuha <laughs> yung gusto kong bilhin, pero wala. So, ito na lang yung Lover. So, kasi ito naman yung bestseller daw. So, ito na lang yung ano ko. Pero hindi naman ako nagsisisi kasi okay na okay. So, ayun. And, ano pa ba? So, yung, ano pa ba yung disadvantage niya? So, yung disadvantage niya, yun lang siguro. Yun lang siguro yung disadvantage niya. Yung applicator niya, medyo hindi ko nagustuhan kasi medyo nahirapan ako. And, siguro nasanay na ako sa doe foot and like na like ko pa rin yung doe foot kasi mas ma, mas madaling mag-apply pag doe foot. So, ayun lang. Yun lang siguro yung disadvantage para sa akin. Pero so far, so far okay na okay itong Maybelline Superstay Matte Ink and worth it na sa two hundred ninety-nine pesos itong longevity niya. So, ayun. So, ayun lang guys. And I hope meron kayong nakuhang mga info tungkol sa Superstay Matte Ink mula sa akin. And kahit na marami ng mga YouTuber na nag, nag-review nito. So, ayun. And ayun. So, ayun. So, thank you for watching. And if you like this video, give it a thumbs up. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na. And please click the bell button below na lang para ma-update ka if may magawa akong bagong video.
So yun lang guys, and ayun, so thank you for watching and see you in the next one. Bye!